Patuloy umanong gagampanan ni Ludivina Luy Salcedo ang kanyang tungkulin bilang punong barangay ng DS Garcia sa kabila ng desisyon ng Municipal Trial Court of Cabanatuan City na nagpapawalang bisa ng kanyang pagkapanalo noong nakaraang eleksyon. Naglabas ng desisyon ang Municipal Trial Judge na si Attorney Jesus Torres na nagsasabing lumamang ng dalawang boto ang katunggali ni Kapitana na si Exequiel Musni. Gayunpaman, patuloy aniyang gagampanan ni Kapitana ang kanyang sinumpaang tungkulin bilang punong barangay hangga't walang order ng Department of Interior and Local Government at habang inihahanda ng kanyang abogado ang kanilang apela sa mas mataas na hukuman. Ayon kay Kapitana Ludy Luy, nabigla siya noong lumabas ang resulta ng korte at hindi pumabor sa kanya dahil naniniwala siyang malinis at walang pandarayang nangyari noong nakaraang halalan, lalo na't nasaksihan ng mga poll watchers at COMELEC ang naging malinis na bilangan. Samantala, sinabi naman ni DILG Provincial Director Attorney Ofelio A. Tactac Jr. na hanggat walang ibinababang order, ang korte ay susundin pa rin ang naging proklamasyon noong nakaraang halalan at mananatili si Kapitana Ludy Luy bilang punong barangay ng DS Garcia.
Oh, yes, yun po sa record namin unless we receive po ng kwan, no? Meron po tayo nakuhang order mula sa court from sheriff po. Wala po tayong kwan. We have to rely on existing proclamation po.
Sa gitna ng kinakaharap na issue ay nagpasalamat si Kapitana Ludy sa kanyang mga kabarangay na patuloy ang pagsuporta at tiwala sa kanya at nananawagan din siya na maging mahinahon at maging mapayapa ang lahat sa kanilang barangay. Ako po si Philip Double P. Piccio, nag-uulat para sa Balitang Unang Sigaw.